Hello, magandang gabi sa inyo mga guys. No, ari na naman si Maninoy ninyo dire sa may Lapas. Oo, kasi nga lagaw-lagaw ta ba. <laughs> Pati joke lang ha. Ari gali si Maninoy ninyo mga guys sa may Lapas kay man subong nga gabi ang amon nga Iloilo Eagles District Election twenty twenty-six aba. <laughs> Kabalo mga maglawag-lawag ba aba. <laughs> So mga guys, nagadto ko ni Drake kay man. Gusto ko makita ko sino naman ang amon district governor nga bag-o kag ang vice governor syempre eh baw kadasig sa aton utok basta magamuna no maglanta-lanta man tas ang eleksyon nila syempre maniningad ta mo. <laughs> Pati joke lang mga guys ha. So ito na nga ni mga guys, so naglalabot na ang aton nga mga kuya. Syempre medyo late gani ko da, pero wala problema, importante makakadto kita kag makita ta ang akon mga kuya. Baw kanami ka mga gwapo sila sa mga gabi oh. Tapos malipayon sila gihapon, wala problema tulukon.
Sana all.
Baw ka mga baskog pa sa ilang mga ano panindugan no, lantawan na. Mhm. Aba. <laughs> Magtubang sa kamera gayom ginaya. Oo, kuya na, di ba? Aba. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, nagbubuto-butuhan na sila kung sino ang kanila district governor and vice. Siyempre mga guys, kabalo na kamuda, may mga treasurer pa na, may secretary, may ara pa gid mga guys, nga auditor ba amo gina mga guys, no, kapag may isang grupo nga manami ang pagpamalakat bala, ah, siyempre mga guys, wala na nadamo duwa-duwa nga pili ay basta mayo ang panindugan ba, te go na kami tanan ba. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, matapos sila magbuto-butuhan, syempre mga guys, may storytelling man da eh, explanation no, about sa mga muni, amuna, amuto, mga agenda bala na amo gina mga guys ang gina ano namon pamatian ba kanami gid man tani kung permi kung di lang ko sako ba permi gid kumatin sa mga amuni mo aba. <laughs> Eh si Maninoy ninyo siyempre damo tayo nga daan niya obra mayo tani kung di ta damo obra, pero sige lang ngitaan ta pagi basta kung makakadto go, pero kung di ka kadto tiway ta mahimo da oh. <laughs> So padayon na mga guys, no, ara matapos na kami mga guys magboto-boto ano, syempre meron naman tayo dyan ano, ah, magkanta ta sa ano Lupang Hinirang, ating pambansang awit, and then meron din kami mga guys nung tawag nating Eagles Hymn, oo mga guys. So by the way mga guys, shout out gali sa akon mga kuya nga hindi nakapunta ngayong gabi, no, ba paghalong talaga kayo. Alam ko hindi makapunta yung iba kasi nga meron pang obra, tapos medyo malayo pa ang ilang nga halinan. So maraming salamat na lang, ah, pakilantaw na lang ang video natin tsaka pakishare syempre. At shoutout na rin mga guys, no, sa ating kuya na si Kuya Rudy and then si ate natin Herlin Abian, no, but hindi sila nakapunta dito kasi nga ay busy silang duwa. Aba. <laughs> So ako na lang muna yung represent nila eh, aba.
<laughs> So habang nagapamati kami mga guys no sa ilang ang mga istorya na didre no. Oh, shout out gali sa aton nga Lady Eagles Club nga dumating ngayon. Baw grabe oh, nagapalagas pagid sila ya baw. <laughs> So eto na nga ni mga guys no, matapos na mabotohan at napili na kung sino napilian, about te gintipon na ang ilang nga mga papel kag isulod sa envelope and then tapos na ang ating botohan ngayong gabi. Baw kanami pamatian ah baw. <laughs> So congratulations sa mga kuya natin ngayong gabi. Baw grabe, nalipay gid ako para sa inyo. Oo, hmm, siyempre ako pa yan, di ko malipay nga amo na gid nang natabo, di ko pa malipay baw. <laughs> So ayan na nga ni mga guys no, hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. Sana ay na-enjoy kayo sa aking video at isa lang masasabi ko sa inyo, mabuhay ang agila! Mabuhay! Mabuhay ang agila! Mabuhay! I love you all. Bye-bye!